Boston Celtics. Well, isa nga ang team na ito, mga ka-One Stories, ang nangangamoy posibleng easy path para sa finals. Bukod nga sa katotohanan na hindi naman kahigpitan ang kompetisyon sa kanilang komperensya, sila rin naman ngayon ang itinuturing na team to beat. Bakit? Well, kung inyo ngang mapapansin, halos lahat ng mga veteranong team ay nalaglag na. Milwaukee Bucks, Philadelphia 76ers, Miami Heat, ang tatlong team sanang ito ang kaya at may kakayahang i-upset ang number 1 team. Kaya naman kahit si Jaylen Brown nagbabala na at nagsabing easy path ang team nila para sa NBA Finals. Gaano nga ba ito katotoo? Bakit nga ba bigla na lamang nagsalitang ganito si Jaylen Brown? Well, tara na talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang may natutunan nga daw ang Lakers sa serye ngayon ng Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Mga ka-One Stories, lingid nga sa kaalaman ng lahat sa serye nga ng Boston Celtics at Cleveland Cavaliers, marami na ang naniniwala na easy series ito para sa Boston Celtics. Alam naman natin na dinomina ng todo ng Celtics ang kanilang regular season battle at isa lamang nanalo sa kanilang Cavaliers. Ibig sabihin, kahit man kulang ang Celtics ng sentro dahil wala si Kristaps Porzingis, hindi rin naman ito alintana dahil literal hawak ng Celtics ang halos lahat ng advantage sa seryeng ito. Bakit? Una, kulang rin naman ang sentro, mga ka-One Story, sa Cleveland Cavaliers dahil wala rin si Jarrett Allen na isa sanang rim protector. Pangalawa, mas malalim ang bench ng Celtics kumpara sa Cavaliers. Kaya naman, sa naging laro nga po nila, outscored literal ng Celtics ang lahat ng quarter ng Cavaliers sa pangunguna ni Jaylen Brown na mismong nagsabi sa kanyang post-game interview na magiging isa itong easy path sa kanila papasok sa next round, meaning sa Eastern Conference Finals. Taas ng confidence nito, mga ka-One Stories, ni Jaylen Brown, lalo pat maganda rin naman ang laro ng kanilang team maliban na lamang kay Jayson Tatum na hanggang ngayon mababa pa rin ang average kung ikukumpara natin sa kanyang regular season average. Malaking isipin to, mga ka-One Stories, dahil sa kanila, dahil kung patuloy ang ganito ang performance niya, hindi malabong mahirapan sila sa East Finals. Sa kabilang banda, mga ka-One Stories, tungkol naman sa balitang may natutunan nga daw ang Lakers sa serye ngayon ng Denver Nuggets at Minnesota Timberwolves. Kung ang Lakers nga po, mga ka-One Stories, hirap na hirap talunin ng Nuggets, iba ang storya ng Minnesota. Bakit? Well, dahil sila ang number 1 defensive team, literal, ginawang G League team nito ang Denver Nuggets. Basically, Defense ang pinakaalas ngayon ng Timberwolves simula point guard, wings hanggang sa triple tower. Lahat ito, mga ka-One Stories, kayang bumantay kahit sino. Kahit nga si Jamal Murray, lockdown defense ang nirereklamo. Kaya naman ayon nga sa inilabas na balita ni Jovan Bohan ng The Athletic, plano nga po ng Lakers ngayon na gawing mas maganda at mas malaki at mas bigger ang kanilang lineup. Una ay ang paghanap ng bagong kapalit ni D'Angelo Russell, isang point guard na maaasahan rin sa scoring at depensa. Alam naman natin na napaka-inconsistent lagi ang laro ni D'Lo kaya sila hirap na hirap sa playoffs lalo kapag kalaban ng Denver Nuggets. Plano rin naman ni Rob Pelinka na palitan na ang kanilang sentro na si Jaxson Hayes dahil sa mas gusto nga nilang gumamit muli at ibalik ang Twin Tower rotation.